Hello guys, ito nga pala yung nakuha kong mga libreng pagkain. Alam nyo naman, taong mahirap dito sa Australia. <laughs> Ito, hindi ko alam to ano to. Yung para siyang rice bubble. Yan, dalawa ang kinuha ko. Dalawa kasi ibibigay ko yung isa sa nanay ng partner ko. Laki pa naman. Ang laki niyan. Ayan. Oh, chocolate, yung mga pagkain ng bata. Tignan ko yung expired kung kailan. Para kung expired na, ma-expired agad, ay pakain agad. Para hindi masayang. Ang daming chocolate. Ay, chocolate. Yan, maraming chocolate para sa mga bata. Tapos, <laughs> ayan, may chichirya. Ayan, marami akong nakuhang ladyfinger. Okra. Tapos, malalaki yung talong na nakuha ko. Pero, ang una ko talagang kinuha, yung mga green leaves kasi nga, mahilig ako sa gulay. Gulay is life. Hindi ako mabuhay kung walang gulay. Ayan, oh. Dami. <laughs> Yan talaga ang una kong kinuha.
Mommy?
Yan. Yes?
It's better.
Yeah. Oh. Yan. Purga sa gulay. Halos araw-araw gulay ang ulam. No? Marami yan.
Mommy?
Hmm?
It's better.
Yeah. Yan pa ang bilhin mo. Ito yan naman ay grapes. <laughs> Nilagay ko dyan. Yan. Tira-tira na lang kasi yan sa akin kasi nga may anak ako, may karga na bata. So, ang iba ang lalakas kumuha. Tapos may anong tawag dyan? Broccoli. Kunti lang kinuha kong broccoli. So, ayan yan siya. <laughs> At saka nga yan, oh, mayroon tayong uulaming pang dinner. <laughs> Libreng pagkain. Oh, yan, oh, dami-dami na niyan. Yan, oh, yan pang bilhin. Sus, Diyos ko. $3, $2, $4. Sus, wala ako niyan. Oh, okra. <laughs> Alam nyo naman, ganyan ang okra dito, oh. Kasing liit ng ano, ng pitotoy. Ay, pitotoy. <laughs> May mushroom pa. Oh, ayan, mushroom, may mais. At ang laki ng ano, yan, malaki yung ano, malaki yung, tawag dyan, yung eggplant. Sobrang laki ng eggplant. Tatlong piraso lang yan nakuha kong eggplant. Oh. <laughs> Malaki pa ang eggplant kaysa sa ulo ni Charlotte. So, yun lang. Napakarami talaga ng green leaves na nakuha ko. Adik talaga ako dyan sa gulay. Bahala na walang sahog basta may gulay. May grapes. Ilagay ko na lang dyan yung grapes. O, ayun, tagakain. <laughs> Tagakain. Kanina pa yan siya kain ng kain. Ay, nako.